Asahang maisasapinal na ang mungkahing taas sahod.
Sus ko, parang hirap na hirap kayong gawin na itaas ang minimum wage dito sa Pilipinas. Yung mga mahihirap, lalo naghihirap. Yung mga reklamo, hindi na natutugunan. Kung hindi kayang ibaba ang mga bilihin, bakit hindi taasan ang sahod? Madaling sabihin pero mahirap gawin. Kung hindi kayang itaas ang sahod, gawan ng paraan ang mga tax na ina-apply sa Pilipino. Pinag-iisipan nyo pang itaas ang sahod na dapat ay matagal nyo nang ginawa. ten years ago, kung ano yung mga bilihin dati na napakamura pa lang at hindi pa gaanong kataas ang sahod ng isang empleyado. Sa panahon ngayon, sobra ang itinaas ng lahat ng bilihin. Pero konti lang ang itinaas ng sahod. Kaya masasabing hindi umaasenso ang Pilipino at ramdam na ramdam ang bigat ng pagtaas ng mga bilihin at patuloy ang paghirap na nararamdaman ng bawat isa dahil napakabagal o napakapigil ng gobyerno itaas ang sahod ng bawat isang Pilipino na namamasukan. Hindi na nga makontrol ang inflation eh. Katulad ng pagtitinda ng bagoong. Bago mabuo ang isang bagoong, kukuha ng mga supply kagaya ng bote, supply ng alamang, supply ng sticker, at iba't iba pa. Lahat ng pagkukuha mo ng supply ay nagtax sa government. At pag nabuo ang product mo, ay magtatax ka ulit sa government. At kapag ipinasa mo yan sa ibang tao para ibenta, yan ay magkakaroon rin ng tax kapag lumaki-laki ang kita mo. Taon-taon nagdadagdag ng upa ang isang taong simpleng nagtitinda. At dahil sa batas na kung saan ang upa ay pwedeng tumaas dahil sa pagtaas ng value ng lupa, hindi na napipigilan ng inflation. Sa pagtaas ng sahod, hinahadlangan nyo. Parang pinag-iisipan nyo pa. Pero ang mga balita kung saan-saan napupunta ang pera ng mga Pilipino. Nagawa nyo ng magaling. Lagyan ng mataas na pondo ang Pilipinas. Maganda-ganda na ang pundasyon ng ating financial at totoong umuunlad na ang ating bansa. Siguro panahon na para tingnan nyo naman yung mga nasa laylayan na naging dahilan para magkaroon ng magandang pundasyon ang ating bansa dahil sa pagbabayad ng mga tax ng bawat isa. Subukan nyo lang tignan o silipin ang kalagayan ng isang normal na tao na isa sa tumulong para magkaroon tayo ng magandang kapital kung ano ang Pilipinas ngayon. Karamihan ng tao ay naiintindihan ang salitang inflation, otomatikong pagtaas dahil sa mga value ng lupa, tumataas na lahat. Ang hindi lang kayang intindihin ng mga Pilipino, ng mga tao, ay hindi na nakakasabay ang kinikita ng isang tao sa isang araw para panggastos sa mga pangunahing pangangailangan. Hindi na nga nakakasabay, kinakapos pa ng sobra. Kung magagawan lang sana ng paraan na makasunod ang sahod ng isang tao sa tamang minimum wage, panggastos sa pang-araw-araw na itinaas na bilihin, mas kokonti sana ang mga taong nagrereklamo sa araw-araw. Panahon na para itaas nyo ang sahod. At yung idadagdag yung sahod ay wala pa sa kurot na pandagdag sa panggastos ng isang individual na Pilipino dito sa Pilipinas.